Ito na po mga kaibigan, ay nalagyan ko na po ng bubong. Ayan. Ah, tapos ay hindi pa hindi to mata, hindi pa ito matapos mga kaibigan. Ayan, dahil kukunin na po nila, dahil gagamitin pa po nila. Ayan, ah, ganito lang ang ano niya.
Bahala kayo nagdakuha ano, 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 yung tanap lang dahil, hindi na kako yung mga niya.
Hmm. Hmm, ito na.
Ako na niyo. Ako na kaya. Ako na yung box siya. Ako din ang kapalya ito babaw.
Hmm.
Sige tao no.
Ayan mga kaibigan. Ah, ano pa po yung may-ari. Yan, dahil ah, medyo ano daw po yung ano niya. Pero ah, ito'y sa amin ay kami ay taga-welding lang. Yan, ah, pero okay naman. Dahil ay ito puputulin to. Yan, puputulin to mga kaibigan. Hmm, ayan.
Ako na hindi naman ito ba kuya.
Hmm.
Yung pamilya ka na card?
Ah, oh, sila nag-binder na eh.
Yung pamilya ka na ka? Paano na ang tatay ni Princess?
Oh.
Damon no, bila na damon mo.
Ah, sixteen, sixteen, ah, fourteen na ni, fourteen na.
No? Ha? Kahit damon.
fourteen na siya.
Na.
fourteen ang kapal ng plancha. Ayan. Ah, fourteen ang gauge niya, yung kapal niya mga kaibigan. Hmm. Yan, lipat ko rito dahil po ay i-full weld ko yung bubong. Hmm. Yan. Hmm. Yan mga kaibigan. Yan. Ano to? Ah, i-full weld ko lang yung ilalim para man po ay matibay po yung ah, ano na. Yan, maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Bye bye po.